Bagyong Nika nakaapekto na sa two hundred seventy-four na pamilya o eight hundred forty-one individuals sa lalawigan ng Kalinga. Detalye ng balita mula kay Romy Gonzalez sa R H forty-one, Naimbag na bigat, Romy.
Walang iniulat na nasawi, nasugatan at nawawala sa lalawigan ng Kalinga, batay sa report mula sa Kalinga Provincial Disaster Risk Reduction and Management Council Emergency Operations Center. Gayunman, nakaapekto naman ang Bagyong Nika sa dalawang daan pitungput apat na pamilya o walong daan apatnapu't isang individual. Ang mga apektadong lugar ay sa Tabuk City na may isang daan tatlumpu't walong pamilya, tatlumpu't tatlong pamilya sa Balbalan at isang daan at tatlong pamilya sa Rizal, Kalinga. Nasara at hindi pa madaanan ang ilang kalsada at tulay dulot ng pagguho ng lupa at pinsala sa istruktura. Umapaw din ang level ng tubig sa Chico River sa ilalim ng Canao Bridge dahil sa malakas na buhos ng ulan. Pinapayuhan ng mga otoridad ang publiko na iwasan muna ang anumang aktibidad malapit sa mga ilog. Abot naman sa isa punto pitong milyong piso ang halaga ng napinsalang high-value uh, crop sa Kalinga na magdudulot ng impact sa food supply chains at lokal na pagkakakitaan. Patuloy naman ang clearing operations at pagmonitor sa kondisyon ng mga national at provincial roads ng D P W H, Kalinga Provincial Engineering Office at uh, Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office, puspusan at aktibo rin ang mga linemen ng Kalinga Electric Cooperative o KAELCO para ma-restore ang power sa mga apektadong lugar. At uh, tulong-tulong naman ang P N P, A F P, barangay officials at grupo ng komunidad para matanggal ang mga natumbang punong kahoy na humambalang sa mga barangay roads sa Kalinga. Ito si R H forty-one Romy Gonzalez para sa D Z R H. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Maraming salamat, Romy.